We are down to our last two covered girls. Sino kaya ang pipiliin ni Royce? Sino sa tingin ninyo, mga tiktropa?
Sino?
Maraming sigawan dito, 3 daw.
Sino? 2, 3.
Ang hirap pumili, ang hirap pumili. Grabe.
Hindi ako.
Sino?
Ang pinipili ko at pumukaw ng aking damdamin ay si number 2.
Cover girl number 2, Victoria Robles.
Yeah!
Ikaw ang pinili. Pero bago natin siya ilabas, narito naman ang hindi mo napili, Royce. Covered girl number 3, Yuri Alcantara. Thank you and goodbye. It's time to uncover yourself.
Uncover yourself.
Oh.
Hi, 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 hi. Hello, hello.
Royce.
Hi, kamusta? Kamusta? Yun.
Ayun.
Baka meron kayong mensahe para sa isa't
Oo.
Oo nga.
isa.
Okay lang kahit di mo ako napili. At least nabigyan akong chance na makilala ka and makita ka sa personal.
Yes, ako din naman. Same, same. Thank you, nag-enjoy ka. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, Yuri Alcantara.
Eto nga, Royce, ibabalik natin ang iyong blindfold dahil oras na para kilalanin ang cover girl na nakahuli ng iyong kiliti.
Heto na! Cover girl number 2, Victoria Robles. Congratulations! And it's time to uncover yourself.
Uncover yourself.
Ito na napili mo, Royce. Relax ka lang dyan, Royce.
Grabe.
Royce, maaari mo nang tanggalin ang iyong blindfold in 3, 2, 1, cover
In 3, 2, 1!
Cover reveal.
reveal.
Wow!
Congratulations and enjoy your special date courtesy of Ramen Butcher Manila.
Aso, aso ang nagwagi.
Mga tiktropa, palakpakan natin sila Royce and
Yes, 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 yes. Thank you. Kamusta? Willie ka, ha?
Victoria!
Victoria!
Woo! Hey! 1, 2. Tutok lang mga katiktropa dahil tanghalan na ng kampiyon sa pagbabalik ng TikToclock!
TikTok Live!
Nakatingin sa iyong mata.